Yes guys, narito ngayon tayo sa Wheeltek. Wheeltek Group of Companies. Yes. Dito lang yan sa may San Jose del Monte Branch. Dito sa may Sapang Palay. Ha? Sa Bulacan. Ating bisitahin itong Wheeltek na to. Ating sisilipin kung anong kanilang mga motor na naka-display dito. Ha? Kaya Lods, tingnan natin. Let's go. At meron naman dito na bagong-bago na Honda Click FI. Yan, kulay red. Pagmasdan nyo, ang ganda ng forma ng Honda Click, ano, liquid, naka-liquid cool. Yan. Brand new yan. Ang presyo niyan ay 83,900. Down payment ka ng 4,900. Ang monthly installment niyan ay 4,198 sa 36 months ang kanyang kontrata rito. Yan. Tapos, ito oh, piso. Piso ang down payment. Tapos 4,180 ang monthly sa loob ng 36 months. Yan, piso lang down payment dito mga tropa pips, mamiyo. Ha? Dalawa dito, dalawa. Dalawang parehong piso ang down payment, 80,400. Okay? 4,180 tapos 36 months. Tapos isang Mio 125 na kombinasyon ng white at saka medyo green yan. Piso rin, halos parehas lang ang presyo nila. Kung gusto niyo mag-inquire dito sa loob, punta lang kayo dito sa Wheeltek. Tingnan nyo, marami kayong makikita rito mga iba't ibang klase ng mga motor, mga brand new at saka mga repo. Kaya guys, gustuhan nyo ang video ito, don't forget to like and share and subscribe sa mga Tropa Pips. At pakipindot na rin natin notification bell para updated po lagi kayo sa mga susunod natin mga video. Okay? Babu!